Hello po kapakbet, paano po ang bedroom sa taas ng kitchen? Ano po ang cure? Salamat po. May dalawa tayong type ng energy sa bahay mga kapakbet, ang yin or ang positive energy, meaning mapayapa, at ang yang energy naman ay ang dormant energy, meaning masigla. Ang energy na nasa kwarto ng bahay ay yin at ang kusina naman ay yang, meaning madidisrupt ang energy ng nasa kwarto dulot ng energy ng nasa kusina, since nasa itaas lang nito ang kwarto. Kapag ganito ang case mga kapakbet, hindi makakatulog ng maayos ang tao na nasa loob ng kwarto dahil sa disruption of energy. Dagdag pa, fire element ang kusina ng bahay, so may chance na masusunog ang calming energy na dapat na nasa kwarto. Paano ito remedyohan? Una, ilipat ang kwarto or kusina if possible. Pangalawa, place an aloe vera plant sa kusina ng bahay to soothe the energy ng room. Iwasan din pinturahan ng red ang kwarto, magkurtina ng kulay pula at iba pang red accent na figures as it will amplify the fire energy na nasa kusina. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.